Sa tingin ko, napansin ng marami sa inyo na ang Qatar ang naging isa sa pinakamakapangyarihang kaalyado ng administrasyon ni Donald Trump sa Gitnang Silangan. Isang maliit na bansa ito na naging kapansin-pansin kamakailan. Sabi ni Donald Trump nang pumunta siya sa Gitnang Silangan para sa kasunduang pangkapayapaan sa Gaza Strip, malaki ang naitulong ng Qatar. Sana maintindihan ng mga tao. Para sa Qatar, ito'y mahirap at delikado. Nagpakita sila ng tapang. Pero magugulat kayo sa kung anong iba pang mga issue sa pandaigdigang politika ay nakikipagtulungan ang Qatar sa administrasyon ni Donald Trump. Mula ito sa Rwanda hanggang sa Venezuela. Sa simula ng buwan, nagbigay si Trump ng totoong garantiya ng seguridad sa Qatar mula sa Estados Unidos, na halos katumbas ng Artikulo lima ng NATO Charter. Siyempre, pwedeng gawing biro at sabihin kaya pabor si Trump sa Qatar ay dahil binigyan siya ng eroplano ng Qatar. Pero mas komplikado pa dyan ang lahat. Ngayon, todo puri si Trump sa Qatar. Pero noong una niyang termino bilang presidente, si Trump din ang nag-akusa sa Qatar ng pagpopondo ng terorismo sa rehiyon. Pero ano nga ba ang tunay na dahilan ng biglang pagbabago ng pananalita ni Trump? Bakit naging pangunahing kaalyado ng United States ang Qatar sa Gitnang Silangan? At ano ang kinalaman nito dito? Pam Bondi, punong piskal ng Estados Unidos ng Amerika. Ako si Alexei Pichi, ngayon ay ikalabinsiyam ng Oktubre sa kalendaryo. Susunod, pag-uusapan natin ang lahat ng sunod-sunod. Bago tayo magsimula, pakisubscribe sa channel na ito, mag-like, mag-comment at sumali sa Telegram channel ng Pichi News. Ang link nito ay nasa description ng video na ito. At kung gusto ninyong suportahan ang paggawa ng YouTube channel na ito, maaari ninyong gawin ito sa pamamagitan ng kahit anong donasyon gamit ang mga link at detalye sa description ng video na ito. Nakasulat doon. Suportahan ang channel ni Alexei Pichi gamit ang pinakakomportableng paraan para sa inyo. Magpapasalamat ako sa kahit anong suporta mula sa inyo. Kaya, sinasabi ng mga opisyal ng United States, mga lokal na source, at iba't ibang eksperto na naging posible ang malaking pagbuti ng relasyon sa pagitan ng United States at Qatar. Sino ang mag-aakala na dahil sa personal na ugnayan nina Donald Trump, grupo niya, at mga lider ng Qatar, umunlad ang kanilang relasyon? Dahil sa tuloy-tuloy na kampanya ng paglolobby at kakayahan ng Qatar na maging epektibong tagapamagitan sa pagitan ng United States at ng maraming mga kalahok, kabilang ang Taliban, mga Houthi, Iran at Hamas. Mahalagang tandaan na binigyang diin ni Trump ang relasyon niya sa Qatar noong ikalawang termino nang isama niya ito sa unang pagbisita niya sa ibang bansa matapos ang kanyang inaugurasyon. Ayon sa kasalukuyang mga opisyal ng United States at mga diplomat ng rehiyon, agad na ginamit ni Trump ang mga koneksyon na nabuo niya noong kanyang unang termino. Lalo pa itong tumibay dahil sa mga kasunduan ng kanyang pamilya at kaibigan sa Qatar nitong mga nakaraang taon. Oh, tama ang dinig nyo. Ang mga koneksyon ay nakabase sa negosyo ng pamilya ni Donald Trump.
Lumaki ng tatlong beses ang negosyo ng pamilya Trump sa Gitnang Silangan mula unang termino ng pagkapangulo. Mas maaga ngayong taon, inihayag ng Trump Organisasyon ang mga plano sa pagtatayo ng golf resort na may tatak na Trump sa Qatar na pinopondohan ng isang kumpanyang pinopondohan ng Qatar Sovereign Wealth Fund. Ibig sabihin, nakuha ni Trump na ang kanyang mga proyekto sa Qatar ay mapopondohan. Sa ganitong paraan, bahagi ng pera ng mga nagbabayad ng buwis sa Qatar ay nagagastos dito. Ayon din sa mga source, ang emir ng Qatar ay may direktang komunikasyon kay Trump hindi lang ngayon, kundi pati nung mga panahong wala siya sa posisyon bilang presidente, na hindi naman ginagawa ng lahat ng lider sa mundo. Ayon sa mga source, nagdulot ito ng mas produktibo, may tiwala at diretsong pakikisalamuha. Ngayon, nalaman na natin. Ang Qatar ang tumulong gumawa ng dalawampu't isa puntong plano para sa kapayapaan sa Gaza Strip, na pagkatapos ay ipinakita at ibinahagi ni Steve Witkoff sa mga bansang Arabo at Muslim sa New York. Ito ang nagdala sa mahahalagang pag-uusap na naging pundasyon para sa pagpapalaya ng mga bihag at pagtigil putukan na naganap ilang linggo lang matapos iyon. Noong nakaraang linggo, matapos ang mga mahalagang pag-uusap sa Ehipto, nagdaos ng pagpupulong ang pangunahing sugo ni Trump na si Steve Witkoff at manugang niyang si Jared Kushner. Isang pribadong pagpupulong kasama ang lider ng Hamas na si Khalil Al-Hayya at isang mataas na opisyal mula sa Qatar. At ayon sa mga source na pamilyar sa sitwasyon, ang pagpupulong na ito ang nagdulot ng malaking tagumpay sa mga negosasyon. Nangyari ito noong panahong naghahanap ang Hamas ng katiyakan na hindi muling magsisimula ng digmaan ang Israel matapos palayain ng grupo ang mga Israeli na bihag nila. At ang mga taga-Qatar ang nag-imbita kina Witkoff at Kushner sa pagpupulong na iyon. Naging mahalaga ang pagpupulong sa pagbuo ng kasunduan para sa pagpapalaya ng mga bihag at pagpapatupad ng tigil putukan. Sa madaling salita, hindi natamo ang kasunduang ito kung walang tulong ng Qatar. Pinuri ni Trump si Emir Tamim bin Hamad Al Thani ng Qatar nang pumirma sila, kasama ang iba pang mga lider ng rehiyon, ng kasunduang naglalayong magdala ng kapayapaan sa rehiyon. At dito ay babanggitin ang sinabi ni Trump para maintindihan natin kung gaano siya. Masasabi ko, sa isang banda ay nagbibigay galang at sa isang banda ay parang pinupuri pa si Emir ng Qatar. C P. Ang kanyang kataas-taasang Sheikh Tamim ay lubos na iginagalang ng lahat. Lahat ay nirerespeto siya at sa pinakapositibong paraan. Hindi lang dahil sa kanyang kapangyarihan, kundi dahil din sa kanyang mabuting puso. Malaki ang kanyang puso, isa siyang dakilang leader at mahal siya ng kanyang bansa. Pero si Donald Trump ay hindi lang puro salita. Noong nakaraang linggo, lumabas ang anunsyo na pinayagan ang Qatar na magtayo ng training center ng Air Force sa Idaho. Oo, matagal nang nagsasanay doon ang mga dayuhang piloto. Pero yung mismong Pentagon ang pumayag na magpatayo ng buong military base ng ibang bansa. Ngayon lang nangyari yon.
Kontrobersyal pa rin ang usapin ng Qatar sa paligid ni Donald Trump at ilang mahalagang kaalyado ng presidente ng Amerika ay nagpapahayag ng matinding pag-aalala sa lumalaking impluwensya ng bansa. Halimbawa, sa Kongreso ng Amerika, diretsahan nilang sinasabi na hindi nila alam ang tunay na relasyon ng Qatar sa administrasyon ni Trump, kahit sa mga isyong direktang may kinalaman sa Estados Unidos na kinakatawan ng mga kongresista mismo. Ayon sa ulat ng Cable News Network ngayong araw, ang buong delegasyon ng Kongreso ng Idaho na pinamumunuan ng Republican Party, kabilang na ang chairman ng Senate Committee on Foreign Affairs na si Senador Jim Risch at ang Republican na gobernador, ay nalaman lamang na opisyal na inaprubahan ng administrasyon ang kasunduan para sanayin ang Qatar Air Force sa Idaho matapos itong opisyal na ianunsyo ni Defense Secretary Pete Hegseth. Sa balita lang nila nalaman. Umabot pa nga sa punto na pinilit ni Trump si punong ministro ng Israel na si Benjamin Netanyahu na humingi ng paumanhin sa Qatar dahil sa pag-atake sa Doha noong inatake ng mga Israeli ang mga militante ng Hamas na nagtatago roon. Pero huwag nating kalimutan na mula pa sa simula, medyo masabi lang ay tensyonado na talaga ang relasyon nina Trump at Qatar noong unang termino niya bilang presidente. Noong Hunyo dalawang libo at labing pito, sa simula ng krisis sa diplomasya na dulot ng pagputol ng ugnayang diplomatiko ng Saudi Arabia, United Arab Emirates, Egypt at Bahrain at pagpataw ng blockade sa Qatar, matindi ang naging kritisismo noon ni Trump sa Doha. Noon, inakusahan ng mga bansa ang Qatar sa pagpopondo ng terorismo. Nilagay ito sa blockade at sinuportahan ni Trump iyon. Dagdag pa rito, nanawagan pa siya ng mga pag-atake sa Qatar para matigil ang pagpopondo sa terorismo. Sa madaling salita, naging mapanlaban si Trump dito. At kalaunan, ang nooy kalihim ng Estado na si Rex Tillerson at ang mga matataas na opisyal ng militar ay nagsimulang magbigay ng mas detalyadong impormasyon kay Trump tungkol sa matibay pa ring ugnayan sa pagitan ng Estados Unidos at Qatar, kapwa sa larangan ng militar at diplomasya. Nagbigay sila ng detalye na ang Al Udeid, pinakamalaking base militar ng Estados Unidos sa rehiyong ito, ay nasa Qatar. Sa panahong ito, napansin ng Qatar na pati mga rehiyonal na kaalyado at maging ang Estados Unidos sa ilalim ng presidente ay nagsimulang bumaling at magbintang sa kanila. At dito mismo sa panahong ito, nagsimulang mag-invest ng napakalaking pera ang Qatar sa isang malawakang kampanya ng pagkuha ng mga lobbyist at mga retirado. Nagsimula silang kumuha ng mga bigatin mula sa Republican. Halimbawa, alam mo ba na ang kasalukuyang pangkalahatang taga-usig ng Estados Unidos, si Pam Bondi, ay opisyal na nakarehistrong lobbyist ng Qatar noong unang termino ni Donald Trump bilang presidente? Ayon sa dating kinatawan ng administrasyon ni Trump na nakausap ng Cable News Network, naging mas pabor si Trump sa Qatar habang tumatagal dahil sa blockade.
Ayon sa mga bansa sa Persian Gulf, layon ng blockade na bigyang diin ang Qatar dahil umano sa suporta nito sa terorismo. Ayon sa opisyal, nag-alala si Trump na baka mapigilan ng blockade ang pag-unlad at ugnayang pang-ekonomiya sa rehiyon. At inilipat ni Trump ang kanyang kritisismo sa Saudi Arabia na sinasabing masyado raw itong mahigpit sa Qatar. At noong dalawang libo at labing walo at dalawang libo at labing siyam personal na tinanggap ni Trump si Emir ng Qatar sa Oval Office. Narito na ang pinakakapanapanabik na bahagi. Ayon sa nalaman, noong panahong iyon ay nagaganap ang mga pag-uusap sa Doha sa pagitan ng Estados Unidos, ng Amerika at ng Afghan Taliban. At iginiit ni Trump ang pagtigil ng digmaan sa Afghanistan. Oo, at pagkatapos ay malakas na binatikos ni Trump si Joe Biden dahil sa pag-withdraw ng mga tropang Amerikano mula sa Afghanistan, na nakalimutang sabihin sa lahat na siya mismo ang nagpasimula ng pag-withdraw ng mga tropang Amerikano mula sa Afghanistan. Biglang nagbago ang sitwasyon sa relasyon ni Trump sa Qatar matapos ang paglagda ng Doha Agreement sa pagitan ng Taliban at ng pamahalaang Afghan, na siyang nagpasimula ng pag-withdraw ng mga tropang Amerikano mula sa Afghanistan. Binibigyang diin ko, lahat ng ito ay nangyari sa panahon ni Pangulong Donald Trump. Ang pangunahing negosyador ni Trump sa Taliban, ang pangalan niya ay Zalmay. Naglaan ng maraming oras si Khalilzad kasama ang mga kinatawan ng Taliban sa Doha na nagbunga ng kasunduang pag-alis ng mga Amerikano sa Afghanistan. At ito ang sinabi tungkol sa panahong iyon ni John Bolton, na siya noong panahong iyon ay tagapayo ni Trump sa pambansang seguridad, C P. Doon mismo nagsimula silang umusad patungo sa uri ng relasyon na meron sila ngayon. Hiniling ng Amerikanong Pangulo na gawin nila ang isang bagay at ginawa nila ito. Noong ikalawang termino na ni Trump, paulit-ulit na lumapit ang administrasyon sa Qatar kapag hindi nagtagumpay ang ibang mga tagapamagitan. Habang may negosasyon sa Gaza. Sa simula ng taon, sinubukan ng administrasyon ang bagong taktika. Itinalaga ng Palestina ang isang Amerikanong hindi opisyal na kinatawan para mamahala sa negosasyon sa Hamas at subukang makuha ang tigil putukan sa Gaza. Ngunit nang hindi nagbunga ang paraang iyon, muling bumalik ang administrasyon sa Qatar bilang pangunahing katuwang sa pakikitungo sa grupong ito. Gaya rin ng pagsubok kumbinsihin ang Iran sa bagong kasunduang nuklear. Noong una, umasa ang administrasyon ni Trump sa Oman bilang tagapamagitan sa ilang buwang hindi direktang negosasyon sa Iran sa pamumuno ni Steve Witkoff. Ngunit nang mabigo ang mga negosasyong iyon, Muling lumapit ang administrasyon ni Trump sa Qatar para sa dialogo sa Iran. Sa huli, hindi rin natuloy ang kasunduan at inatake ni Trump ang mga nuklear na pasilidad ng Iran. Muling napatunayan ang halaga ng Qatar bilang maaasahang tagapamagitan. Malawak din ang saklaw ng pagsisikap ng Estados Unidos at Qatar. Narito si Doctor Majid Al-Ansari ng Kagawaran ng Ugnayang Panlabas ng Qatar na binigyang diin ang maraming isyong tinatrabaho ng bansa kasama si Trump. Narito ang kanyang sinabi. Sa ngayon, nakikipagtulungan kami sa administrasyon ni Donald Trump tungkol sa mga issue ng Democratic Republic of Congo, Rwanda, Venezuela at Colombia. Nakikipagtulungan kami sa kanila sa mga issue, ngunit may ilang bagay na hindi ko maaaring ipaliwanag ngayon. Lahat ng ito ay tungkol sa pagtataguyod ng kapayapaan. Napansin din ng iba ang mataas na pagpapahalaga sa relasyon sa Qatar. Lumalagpas ito sa isang tao lamang, ngunit ang pakikipagtulungan kay Pangulong Trump, ang napakalapit na pakikipagtulungan sa administrasyong ito ay nagbunga ng maraming resulta. Sa madaling salita, determinado ang mga taga-Qatar na ipagpatuloy ang pakikipagtulungan kay Trump. Ang punto ay nabuo lang ang mga ugnayang ito dahil sa business scheme. Sa pagitan ng termino ng pagkapangulo, mahusay nakipag-ugnayan ang pamilya ni Trump sa negosyanteng taga-Qatar at nagtangkang magtayo ng negosyo roon. Kaya ang regalo na isang eroplano ay wala namang iba kundi isang pagtatangka na lalo pang palugurin ang Amerikanong presidente. Dito ako maglalagay ng ellipsis. Ilagay ang opinion at konklusyon ninyo sa comments. Mag-subscribe, pindutin ang kampanilya, at mag-like sa channel. Iyan lang muna. Ingat kayo, paalam. Itutuloy.